Yan o. Kung anong nangyari dito. Talagang nag-sink siya sa ilalim, guys. Makikita ninyo, ayan o. Ito yung pintuan, oh. Sa palagay ko, ito yung pintuan. Tapos, parang nag-ano siya sa ilalim. Silipin natin dito, guys. Uy! Ano to? Try natin ano. Parang ano to, guys? Ano kaya to? Medyo creepy tong lugar na to, guys. But ano, try natin pasukin to. Uy. Yan, guys. So yan, nakikita na natin yung bahay, no? Oh. Oh. Ano yun, guys? Parang may naririnig tayo dito. Oh. Ayan. Medyo nakakatakot dito, guys. Grabe, napakaluma ng bahay, no? Ayan. Abangan natin to, guys. So makikita natin. Ito yung loob, guys, oh. So hindi tayo pwede sigurong dumaan dito kasi parang ang dami. Oh! Parang ang daming damo dito, guys. Pag may nahagip yung camera natin, ayan. So mag-comment kayo. Grabe. Napaka-creepy na lugar to, guys.
Ayan, oh. Napakalumang bahay guys. Ayan, so papasukin na natin ang bahay. Grabe guys. First experience ko dito na dumayo sa ibang lugar. Ganito ka ano, ganito kasira yung bahay na pinapasok ko ngayon. Kaya ayan, mag-ingat tayo dito guys kasi hindi natin kabisado yung lugar. Ayan guys. Ayan. Shout out ko kayo mamaya. Kaya ayan. Maraming salamat sa sumuporta sa page ko guys. So suportahan natin Ben Ghost TV and kindly ano visit my channel guys. Ben Ghost TV pa rin, YouTube channel. Ayan. So ayan, ihaharap ko ang kamera para makita niyo yung area dito sa loob guys. Ayan. So nagtanong-tanong ako kanina dito, no? Kaninang umaga doon sa ano, kalapit na barangay dito, kalapit na lugar. Ayan, may bahay kasi doon. Nagtanong-tanong ako. So ang storya dito guys, yung ano dito, kwento dito is may nakatira talagang matanda dito. Ayan, no? May nakatirang matanda tapos umalis kasi siya lang mag-isa din. May nagpaparamdam dito, no? Maraming nagpaparamdam sa kanya. Yung sabi pa niya, may kapre na ano, kumakalabog talaga sa pintuan niya kapag papasok siya ng hating gabi dito. Kasi nga pumupunta siya sa baryo kasi siya lang mag-isa, kaya ganun yung nangyari, no. Tingnan yung mga damit guys. So, naiwan ng mga damit dito guys, hindi na binalik para ano, hindi sila masundan, no. Hindi siya masundan ng mga ano, mga elemento guys. Kaya andito guys, titingnan natin yung mga area dito guys. Tingnan yung ang luluma na ng mga guys, buo yung pananalig natin kahit mag-isa lang tayo guys. Grabe naman yung ilalim dito guys. So may mga hose pa guys. Yan o. Anong nangyari dito? Grabe, napakaluma ng bahay guys. Parang kinain sa ilalim ng lupa guys. So, parang kinain yung ano guys, yung flooring ng ano na, ng bahay niya, no? Ito, parang ano guys. Ito. Parang may ano sa ilalim. Yung tawag nito. May butas sa ilalim ba? Tingnan yan, parang dinaanan ng lindol guys. Tingnan yung anong nangyari dito.
Oh. Yan, yan. Nagpaparamdam sila guys. Hayaan natin. Ano to? Uy! Grabe yung pagpaparamdam dito guys. Baka may butas dito. Ingat pa rin tayo dito guys. Grabe yun. Ano to? Paramdam talaga dito guys. Yan, nalaglag. Oh. Saan kaya to galing? Yan, huwag kayong magalit sa akin ha. Okay lang na ano, magparamdam kayo dito. Pero huwag kayong magalit sa akin. Kasi nagba-vlog lang po ako. Yan, nakikita natin. Talagang pinto to guys na ano, parang nag-sink sa ilalim. Yan, nag-sink siya guys. Yan. Grabe naman dito. Ano nangyari sa bahay na to? Talagang nag-sink siya sa ilalim guys. Makikita ninyo. Ayan. Ito yung pintuan. Oh. Sa palagay ko ito yung pintuan. Tapos parang nag-ano siya sa ilalim. Sinuyop sa ilalim guys. Kaya naging ganito yung forma ng bahay. Silipin natin dito guys. Uy! Ano to?
Try natin ano. Parang ano to guys? Ano kaya to? Naku. Nalaglag yung ano natin guys. Cellphone natin. Ayan. Try natin ibalik guys. Buti na lang hindi nahulog sa ilalim guys. Grabe. Ang lakas ng paramdam dito. Ayan. Subukan natin ibalik guys. Grabe ang lugar na to guys. Kakaiba tong lugar na to. Ayan guys. May nakita tayong kaban dito guys. Iwan ko anong laman ito. Ingat tayo baka may ahas dito sa loob. Wait lang guys ah. Hindi ko makuha eh. Ah, mga damit pala guys. Ayan oh. Wait lang ah. Paano to kunin to? Ano kayang nakatago dito sa kaban na ito guys? Parang mga damit kasi yung nakalagay dito. Try natin buksan guys. Mga damit. Ayan. Parang mga damit guys na inilagay sa kaban. Hindi natin mabuksan guys. Hayaan lang natin yan dyan. Oh.
So ito lang yung ano, kabuuan ng bahay sa loob guys, no. Yan, makikita natin, iniwan pa yung mga ano guys, oh. Yung mga tawag nito, yung sa rice cooker na ano, iniwan pa. Tapos parang may ano, ito guys, parang may makina dito sa ano guys, yung pangtahi guys. Ayan, so ito yung makina, naiwan pala dito. Grabeng ano talaga dito yung pagpaparamdam, no. Kaya iniwan nila tong gamit dito guys para hindi sila masundan. Ayan. Grabe. Grabe yung pawis ko dito guys. Kaya ayan, hanggang dito na lang yung exploration natin, no? So nadaanan ko kasi itong bahay nito kanina. Kaya ano, pinasok ko ba. Kaya yan guys, napaka-creepy ng lugar. Yung bahay talaga napakaluma. Kaya ayan, nagdasal tayo kanina bago tayo pumasok dito guys, nagdasal tayo. Kaya protektado tayo ng Panginoon. Kaya ayan na guys, maraming salamat sa inyong lahat. At ayan, lalabas tayo sa bahay ng ano. Pumasok tayo sa bahay na walang ano guys, walang nangyari. Kaya lalabas tayo na wala ding mangyayari sa ating masama. Kaya ayan guys, iharap ko yung camera. Lalabas na tayo. Napakalumang bahay. Grabe yung bulaklak pala dito. Pag may nahagip yung camera natin guys, mag-comment kayo dyan sa chat box natin. Parang may simento dito. Ano kayang nasa likod nito guys? So lalabas na tayo. Ayan. May mga nagpaparamdam. Pero ano, tingnan nyo. Parang gumagalaw yung ano guys.